Isinisisi naman ng Senado sa Bureau of Internal Revenue ang mabagal na pagdinig sa panukalang batas na babaan ang income tax ng mga manggagawa. Ito ang balita ni Joyce Balancio.
Yung hinihingi ho natin yung projected revenue loss dito sa mga panukalang batas na lumalayo na bawasan yung buwis ng ating mga kababayan. Eh, we're still giving them the benefit of the doubt, pero yun nga, medyo nawawalan na kami ng pasensya dito.
Ito ang naging pahayag ni Senator Sonny Angara kaugnay ng hindi pa rin pagpasa ng Bureau of Internal Revenue ng mga dokumentong hinihingi ng Senado para sa pagdinig nito sa panukalang batas na naglalayong pababain ang income tax ng mga manggagawa. Ayon kay Senator Sonny Angara, Chair ng Senate Committee on Ways and Means, 8 buwan na nilang hinihintay ang mga dokumento mula sa BIR. Sinabi nitong mapipilitan ng Senado na ipasubpina ang mga dokumento kapag hindi pa rin maibigay ng BIR ang hinihingi nitong mga dokumento. Samantala, nagdaos ng silent protest kanina ang mga miyembro ng Union ng mga empleyado ng Senado habang sinasagawa ang hearing ng Committee on Ways and Means. Suot ang kanilang uniforme na may pulang ribbon sa kanilang dibdib, nagtipon ang mga miyembro ng sandigan ng mga empleyadong nagkakaisa sa adhikain ng demokratikong organisasyon pasado alas 10 kaninang umaga. Ayon sa kanilang presidente na si Dakila Milamena, gusto nilang ipaabot sa mga mambabatas na sana'y mabigyang pansin ang kanilang mga kalagayan lalo na sa pagbabayad ng buwis ng mga manggagawa. Sinabi nito na malaki ang epekto ng Memorandum Order ng BIR na naglalayong patawan ng 30 to 32% tax ang mga allowance, bonus at ilang benepisyo ng mga empleyado ng gobyerno.
Kami din po ay nananawagan na dapat itaas na yung sahod ng mga manggagawa. Alam naman natin na grabe na yung pagtaas ng mga bilihin at hindi na nga nakakasapat yung sahod ng mga manggagawa dahil hindi pa umabot sa cost of living, ay itatax pa kami ng pagkabigat-bigat.
Kasama ang ilang pang empleyado mula sa iba't ibang opisina ng gobyerno, naghain ang kampo nila Milamena ng petisyon sa Korte Suprema para maglabas ito ng temporary restraining order sa pagpapatupad ng BIR sa nasabing memorandum order. Joyce Balancio, UNTV News, Worldwide.